Try na natin to mga guys, baka tirahin pa sa balay. Pag medyo brownish na nga yung sibuyas at bawang mga guys, eh pwede na tayong kumain.
Bungkano.
<laughs> Eh madigaya, madipay gayam naluto di bisikol. <laughs> Pagkatapos ko nga nilagay yung sili mga guys, nilagyan ko na ng babae.
So what is up sa inyo guys? Panibagong araw na naman, panibagong problema, syempre panibagong pag-asa.
Samahan nyo kami ngayon mga guys kasi pupunta kami sa ilog ng aking pamangkin na si Tonton Tuling. Pero sa pagkakataong ito mga guys, hindi ko na pinag-drive si Tonton at baka matumba kami kaya tawanin na mapitpit kami nga duwan.
After 5 minutes nga mga guys, yan dito na kami sa ilog. Yes, sobrang lapit lang ng ilog dito sa amin mga guys.
For today's video nga pala mga guys, eh, kukuha tayo ng isang timbang bisikol. O mga guys, isang timbang kukunin natin kasi pag naluto yan, basit na.
Kasla ko ang basit.
Dito kasi sa ilog namin guys, napakaraming bisikol. May mga dumadayo pang taga ibang bansa, taga Amerika kasi jay. Tingnan nyo naman kasi yung klase ng bisikol namin, naglulukmeg, dan sa lahi na dagito nga bisikol. Kita nyo ano, nakadado pa itlog da dita na eh.
Sobrang linaw nga ng tubig dito sa amin mga guys, kaya naalala ko nung bata ako, lagi kaming naliligo ng mga tropa ko dito noon. Iba talaga yung dating ng probinsya mga guys, agtakaw kami pa'y mais idi ah.
Habang kumukuha nga kami ng bisikol ni Tonton mga guys, eh, napansin ko tong mga talong, sobrang dami, tinapon lang dito sa ilog.
Talong.
Ganito kasi sa amin, may butas, may reject. Di na binibili. Sayang lang. Yan. Dami pa dito. Puro talong. Ilang kilo kaya to, di ba? Oo. Ilang kilo yan. Hanggang dun sa baba, ang dami. Tinapon lang, sayang.
Nakaraan ng ilang minuto guys, tignan nyo, malapit na namin mapuno tong timba namin sa sobrang dami ng kuhol dito sa amin. Hindi namin i-expect, eh, mabilis lang namin napuno. Kaya naman napagpasya na namin umuwi ni Tonton ng bahay para linisan itong bisikol sa bahay, baka linisan pa ng nag-iitik.
Bungkano.
At syempre sinimulan ko ng sukit-sukitin yung mga bisikol mga guys. Pagkatapos nito ay hinugasan ko ng mabuti at pinakuluan. Kailangan mo nga kasing pakuluan ito mga guys kasi hindi mo alam kung ano ang kinain niya. Damdaman ng ngay takke. At syempre pagkatapos kong nilinisan ito ay nilagyan ko ng asin at nilamas-lamas ko muna ito para mawala yung kanyang lansa. So ayun na nga mga guys, as you can see, malinis na yung bisikol natin. Ibababad ko muna ito sa paminta, toyo, alamansi, Sprite, Magic Sarap, at bawang. Pagkatapos niyan is pwede mo na siyang imekos-mekos mga insan.
Bungkano.
Habang nakamarinate nga yung bisikol mga guys, eh, kumuha muna ako ng sili at nagayak muna ako ng sibuyas, bawang, at syempre yung pampasarap sa lahat, sili. Let's go! Try na natin to mga guys, baka tirahin pa sa balay. Pag medyo brownish na nga yung sibuyas at bawang mga guys, eh, pwede na tayong kumain.
Bungkano.
<laughs> Eh madigaya, madipay gayam naluto di bisikol. <laughs> Pagkatapos ko nga nilagay yung sili mga guys, nilagyan ko na ng babae. Para balance yung timpla, lagyan mo ng asukang pula. Pagkatapos mo nga lagyan ng rekado yan mga guys, eh mekos-mekos mo lang at dapat yung apoy mo dyan eh slow fire lang para maluto ng maigi yung bisikol kasi yung bisikol eh makulbet kasi layo karuba yun na kulbet. Ala. Ito na nga yung pinakahihintay natin mga guys at ready to serve na itong bisikol alamekong at pwede na tayong mag-inuman.
May kayo ginuman.
Saktong pagsubo ko nga ng pulutan mga guys ay dumating si Chups, kaya pinatikim ko sa kanya kung anong lasa ng ginawa kong bisikol. Kaya yan, hinawak-hawakan na niya. Ayun, ay galis-galis pa yun. Inalanan, madinakaano, sinsubunan. <laughs>